Magandang madaling araw po sa ating lahat. Ang parokya ng San Jose de Gagalangin ay magkakaroon po ng Marian Exhibit sa ating parokya. At ang magbubukas po ito mamaya pong umaga. Pang-, mangunguna po muna ang banal na misa. Pagkatapos man ng banal na misa ay babasbasan naman po ng ating butihing kura paroko ang mga imahen na kasali sa nasabing Marian Exhibit ng ating parokya dito sa Gagalangin. Nawa po tumugon po tayo sa paanyaya na dumalo sa nasabing okasyon at makiisa na tingnan ang iba't ibang larawan ng ating Inang Maria sa ating banal na simbahan na San Jose de Gagalangin. Maraming salamat po at mapagpalang madaling araw po sa ating lahat.